Tingnan mo si Stella.
Mula sa malayo, nakita ko po si Stella. Bumibili ng damit. Napatingin siya sa akin. Napatingin din ako sa kanya. In short, may pagtingin kami sa isa't isa.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝え
Hindi ko lang sure pero mukhang pasok naman sa banga ang mga hirit ko sa kanya. At mukhang kinilig naman siya.
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっともう戻れなくたって忘れないで。でも気持ちを伝え
Pero hindi ko inasahan ang mga sumunod na nangyari.
Hello, Be? Nasaan ka? Sabi ko naman sa'yo, huwag kang magpapagutom, di ba? Baka magkasakit ka pa niyan eh. Bumibili lang ako ng damit. <laughs> Oo, saglit lang to. Huwag ka nang mainis. Miss mo na ako, no? Miss din naman kita, Be. Oo naman. Ikaw pa. Alam mo namang love na love kita eh. <laughs> Ingat ka ha. Love you, Be. Bye-bye.